Grabe din ang nangyari sa inyo. Mabuti na lang at ligtas ka, Apo. Sinabi ko naman kasi sa inyo, sasamahan ko kayo eh.
Pero sa pinagkatawa ko, Chang, ha? Bakit ganon? Hindi sinaktan ni Doc Carlos si Lyneth? Di ba? Imposible yun.
Eh, hindi talaga niya ako sinaktan. Gusto lang daw niya ako makausap. At ang sabi niya sa akin, hindi daw siya yung mastermind sa pagkidnap kay Sir Pepe. Kung hindi si Moira. At kasabwat ni Moira si Dax para idiin daw si Carlos.
Ay, teka muna. Eh, paano ka naman nakakasiguro na nagsasabi ng totoo yung Doc Carlos na yan? At saka, paano niya i-explain yung mga ebidensya ni Dax? Sige nga.
Malay naman natin kung totoo yung mga ebidensya na yon. Malay natin.
Al- alam niyo, pakiramdam ko talaga, nagsasabi ng totoo si Carlos sa akin. Kasi yung balak ni Moira na saktan ako, siya rin nagsabi sa akin, at totoo nga.
Hindi imposible na gawin ni Moira yon. Ang pinagtataka ko lang, kung paano niya napapayag si Dax.
Sabi po sa akin ni Justine, nahuli niya daw po si Dax at si Zoe na nakikipag-date.
Huh?
At nakita ko rin po si Dax at si Zoe, nagtatalo po sila. Naisip ko nga po, baka mamaya ginagamit po nila si Zoe para pabaliktarin si Dax. Kasi, ang alam ko po, may gusto si Dax kay Zoe.
Ayun! Bingo!
Kaso may isa pa po akong tanong eh. Di po ba involved dito si Tita Giselle? Kasi di ba siya po yung nagsend ng message sa'yo, Nay?
Alam naman natin na hindi magagawa ni Giselle yun. Lalo na sa nanay mo.
Oo nga, anak. Imposible naman na gawin sa akin ni Ma'am Giselle yun.
Maliban na lang po kung may ibang gumamit ng cellphone ni Tita Giselle. Kailangan ko po makausap si Tita Giselle. Tay, pwede mo po ba akong samahan?
Anak, sasama din ako.
Ay, hindi na po. Hindi safe. Dito ka lang po sa bahay.
Tara anak, tara na.
Sige po.
Mag-ingat kayo, ha? Mag-ingat.
Ciao.
Ingat kayo. Ingat kayo.
Tita Giselle,
Analyn,
pwede ko po ba kayo makausap?
Analyn, if this is about Justin again, pwede ba bukas na? Nakikita mo naman masama pa rin ang pakiramdam ko eh.
Hindi po tungkol kay Justine. Tungkol po kay nanay. Alam niyo po ba nang dahil sa'yo, muntikan po siya mapahama kanina?
What? What do you mean?
Nag-message ka daw kay Lyneth, ini-invite mo siya for dinner. Tapos pagdating nila sa restaurant, muntik nang may nangyari sa kanila.
What? As far as I'm concerned, wala akong pinadalang message kay Lyneth. Andyan lang nga ako nakahiga kasi nga I wasn't feeling well.
Talaga po? Eh, sino po yung nag-text kay nanay gamit po yung cellphone ninyo?
I don't know. Wala nga sa akin yung phone ko eh.
Wala sa'yo yung phone mo?
Yeah, kababalik lang sa akin ni Justin a few hours ago. Naiwan ko sa conference room.
Si Justine?